Sa mga magdi-DIY dyan na mag-a-add ng coolant at nahihirapan tanggalin yung kanilang reserve tank cover, ay panoorin mo po itong ating video upang maituro ko sa iyo kung paano madaling tanggalin itong ating reserve tank cover. May mga bagong Honda Click dyan na umabot na ng 500 km ang inyong tinatakbo. Ito po yung pangalawang dapat nyo na gawin na hindi nyo dapat palampasin. Ang mag-check ng level ng ating coolant dito sa kanyang reserve tank, at dito po natin siya sisilipin sa maliit na butas na to. Kung tutusin niya po, hindi na po natin kailangan pang hintayin yung 500 km upang inspeksyon ito dahil nakalagay po sa ating owner's manual na kasama po siya sa pre-ride check. Ano? At ito po siya. Not necessary naman po na araw-araw or every time na gagamit natin itong ating motor ay magche-check po tayo ng level ng ating coolant. Magtalaga lang po tayo ng panahon o kaya naman po yung tinakbo nitong ating motor in kilometer. For example, every 500 or 1,000, every month or every 2 months ay magche-check po tayo ng level ng ating coolant. So kayo na po yung bahala dyan mga pare ko, saan po kayo kumbinyente. Sa pag-check naman ay kailangan natin center stand tong ating motor sa level, at kung sisilipin lang natin dito sa butas ay hindi natin basta-basta makikita yan dahil madilim. Ang kailangan nyo po is gumamit ng flashlight, at itong flashlight ay itutok po natin sa siwang na to at saka po natin siya i-on. Ayun o, makikita nyo mga pare ko, nag-glow in the dark na po yung butas nitong ating silipan at makikita na po natin yung level ng ating coolant. At base po sa nakikita natin ay malapit na pong umabot sa pinaka lower level mark yung ating coolant at kailangan na po nating magdagdag. Sa pag-add naman ng coolant ay dalawa lang po yung ating gagamitin, at ang una po dyan ay itong ating tools na positive at negative screwdriver. At pangalawa at lastly ay itong ating coolant. At ito nga po pala ang recommended na coolant para po dito sa ating motor. Ito po ang premix coolant ng Honda, itong Type 1 coolant. At ito po ay nabili ko sa halagang 280 pesos. So ayan mga pare ko. At yung kauna po natin gagawin, base po sa procedure, ayan, basahin nyo, ay kailangan po natin tanggalin itong ating reserve tank cover. At para matanggal po to ay kailangan muna po natin tanggalin itong screw na to sa gilid gamit po itong ating screwdriver na positive. At sa pagtatanggal naman po nitong cover ay mahirap po itong tanggalin sa una kasi meron po itong kawit sa ilalim at yung kawit niya ay naandito. Kaya kailangan po natin ng screwdriver na negative para po suitin yon. Kaya naman ay itong ating daliri. Mga first timer na magtatanggal nitong reserve tank cover ay mahihirapan po kayo dahil po yan sa dalawang lock na to. Ito po yung isa at dito sa ibabaw yung isa. Ito kailangan nyo po itong sundutin ng screwdriver. Kaya nga po nakita nyo, meron po tayong ginagamit ng screwdriver at susundutin nyo po yan dito sa ilalim. At ang pasundot po ay papasok para po mawala sa pagkaka-lock itong lock na to. Ayan, tingnan nyo mga pare kayo.
At meron pa po yan dito sa ibabaw. At itong lock sa ibabaw, pwede na po natin siyang gamitan ng daliri at itulak po natin siyang palabas. Yun. At ito yung mga pare ko. Ito po ang nagpapahirap sa pagtatanggal nitong cover na to. Itong dalawang lock na to. Ito po sa ibabaw, kaya kailangan nyo po siyang tulak pa ganun. At ito po sa gilid, kaya kailangan nyo po siyang itulak naman po siyang papasok na ganun. So yung dalawa na yan <laughs> ang nagpapahirap sa pagtanggal itong cover na to. Kaya sa ulitin po natin pagtatanggal itong ating reserve tank cover ay tatandaan po natin na meron po siyang dalawang lock na nagpapahirap po sa atin upang tanggalin to. At ang una po dyan ay ito at pangalawa po ay ito. Ito ang diskarte po dito upang matanggal po sa pagkakakawit ay pwede po nating i-press na pag ganun paloob. Kaya dito po siya nakakawit eh. O kaya naman ay pwede po tayong gumamit nitong ating screwdriver. At dito po natin siya susundutin, ayun, para ma-push po siyang paloob at matanggal po sa kawit. At ito naman sa taas is pwede na po dito yung daliri. Ayun, tutulungan lang po natin siyang gumanon habang binabatak po natin siyang pataas. So ayan mga pare ko, <laughs> yung ating susunod na gagawin upang hindi na tayo pahirapan nito sa pagtatanggal. Ayan, sunod po ay tanggalin na po natin itong ating takip. At lalagyan na po natin siya ng coolant. At siya nga pala mga pare ko, hindi po tulad ng langis na nasa pagitan po dapat ng upper and lower level mark. Itong sa ating coolant ay malinaw malinaw na nakalagay po dyan. Nalagyan po natin siya hanggang until the level reaches to the upper level mark. So kailangan po natin ma-reach yung upper level mark at hindi po dapat doon lumampas pataas pa. So ito mga pare ko eh. Yan, after po natin malagyan, syempre ay tatakpan na po natin siya. At ayun, nasa tamang level na po yung ating coolant at nasa upper level mark na po siya. Tapos gusto nyo na po linisin yung mga gusto nyo linisin dito sa loob bago po natin ibalik itong ating cover. Di po ba? Ganyan kaganda yung nagdi-DIY. You have plenty of time para gawin pa yung mga extra tulad nito, yung paglilinis ng ating kaloob-looban ng motor. Ayan o. Malinis na rin itong ating cover at pwede na po natin siyang ibalik. Sa pagbabalik naman, unahin muna po natin i-lock itong ibabaw. Yun. Then syempre yung sa ilalim. Pag nasigurado po natin nakalock na ilalim, ay saka na lang po natin ilagay itong ating tornilyo dito sa gilid. At higpit. So ayan mga pare ko, siyang hirap ng pagtatanggal, siya naman pong dali ng pagbabalik. Yan po yung second na kailangan natin gawin sa first 500 km na tinakbo nitong ating Honda Click. Yung check po natin yung level ng ating coolant. Pag ito po ay kulang, ay kailangan po natin magdagdag. At sa pagdadagdag naman, ayan po yung ating procedure at kailangan po natin gawin. So hanggang dito lang po yung ating video at wait na lang po sa third natin gagawin dito sa ating Honda Click sa kanyang first 500 km. At yan po yung magpapalit po tayo ng ating langis sa ating gearbox. So hanggang dito lang mga pare ko. Kita kasi ulit natin sa ating next video.